Tumaw! Tumaw! Tumaw!
<laughs> Wait nga ba?
Ah, panis.
Teka, teka, teka.
Michael Jackson.
Kailangan baguhin ko yung controls.
<laughs>
Kailangan baguhin ko yung controls.
A few moments later.
So easy.
Two thousand years later.
Ano tumatalon po?
Yun nga.
Let's go!
Paano yung talon? Paano yung talon?
<laughs> Space bar.
Space bar.
Diba?
One eternity later.
<laughs> Nagsayawan na lang eh.
Ito na yun eh. Ito na yung pinakalaro eh.
Ito na. Sayawan ko eh, no? <laughs> Takbo, takbo! Buksan mo, buksan mo! Ay, puso! Gulat, gulat ako! Wow, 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 wow! Hello, hello. Too good not, too good not to record. Game, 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 game.
Umangat yung ano ko. Kalamnan ko.
Doon ulit ah, doon ulit. So, four key cards or elevator. Noted. Ito pala elevator din.
You.
Tumaw! Tumaw! Tumaw!
Ay, puso! Gulat ako! Wow, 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 wow! Isa dyan! <laughs> Ay, na, medkit. Kay kuya.
Ay, pusang gala, nakita ako!
Dinig pa rin, bakit patay?
Hindi, hindi na. Tayo na lang magkaarinigan.
Dinig ka, Paul.
Ay, dinig ba? Ayun na, ayun na. Na-revive ka na.
Yan, ay na. Dinig ka kahit nakabulag ka.
Ay, dinig pala.
Uy!
<laughs> Ano na lang, ang hirap pala kahit itaas ng isa.
Isa pa, isa pa. Isa mo! Isa mo!
Ay, pusang gala! Saan yun? Eh, nasa akin, nasa akin. Ay ka. Ay, pusang gala ka!
Wait lang. Uy, nahuli si Boy. May tumutumbang tao dun. Oh no!
Ito ba si Sedi?
Emotional damage.
<laughs> Nagsayaw ka.
Eh, timang, timang, hinabol ako, hinabol ako, hinabol ako.
<laughs> Takbo, takbo habang sumasayaw. Takbo habang sumasayaw.
Ayaw nang may nagsasayaw.
<laughs> Takbo habang sumasayaw.
Mga walang disiplina! Puro kayo pang karnabal!
Ang hirap niyang makita, ang dilim. Unlike yung isa, yung uh, may yabag at saka ilaw. Ito, ang dilim. <laughs> Takot din talaga yun. Gulat ako. <laughs> As in, nanginginig ako kapag nagugulat. As in, nanginginig ako kapag nagugulat eh.
Uh,
Wala talaga, nagulo tuloy yung face cam ko. Grabe yung nginig ko dun.
easy na natin. Same map.
Oo, easy muna. Sayawan mo lang na ganyan oh, kapag nakita mo. Tara. Tama mo, kuha akong tools habang sumasayaw. Oh. Ayan na. I- I-start mo is habang
Nananapak nga ng zombie habang...
habang sumasayaw is, then i-start mo. Ayaw nga, habang sumasayaw.
Yan nga, pwede ka, pwede ka manapak dyan habang sumasayaw.
You know?
Yo. <laughs> Let's go.
Shoot!
<laughs> Ito favorite move ko.
Let's go! <chuckles> Ito pala yung asylum area. <laughs> <laughs> Sayawan mo lang. Ano, ano, ano difference ng game difficulty?
Dyan. Mayabag, mayabag.
Dito ba?
Mayabag.
Na. Ay, sorry. Sorry, sorry.
We're doomed. Sayaw na lang tayo.
Susi. Oo, scalpel, nakakuha din ako.
Dadabog, nagdadabog, nagdadabog.
Ito, card key.
Ano kulay?
Wala, wala.
Yun. Di. Ba to?
Binubuksan ko lahat ah.
Meron?
Four, four empty boxes.
Wala.
Wala.
Wala man lang nawala.
More chances of winning.
Uy, ito susi.
Ayun, may susi.
Ano ba?
Something missing here. Ay, iba to. Hindi ito yung attic.
Ay, pusang gala ka! Ang gala, dodgerist ako. Ang galing ko.
Dito ba sa taas?
Dito, dito. Dito yung bulb.
Akalain mo yun, nakasalubong natin yung bro. I already used.
Ginagawa niya, nagkakape ata eh.
Oh, yung bulb, yung bulb. Taas, taas. Saan yung bulb?
Ayun, admin keycard.
Try mo nga, try mo nga is.
Yung gagawin. Saan dyan?
Ah, okay.
Ayoko.
Mukhang sa baba yung lagayan yung data.
Ay, di. Ito ata yung red card.
Hindi, yung red card nasa baba. Nasa baba, iniwan ko sa baba yung red card eh.
Yung keycard, no? Set.
Nandito, nandito.
Second floor. Ay, yun, nasa likod.
Nasa kanan, nasa kanan.
Kanan, kanan.
Dito yung bruha nandito.
Bumaba na ako. Bumaba ako, bumaba ako. Takbuhin na.
<coughs> Ay, sorry. <laughs>
Tara, gamitin natin elevator. Ito.
Diba? Tara, tara.
Gamitin natin. Yan, yan, yan. Dito, dito.
Anong lugar to?
Third.
Ito yun, yung computer.
Ano yan? Ano nangyari? Sa first floor, try ulit natin. Baka gagana.
Tara, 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 tara. Di yan, di yan. Is, balik, balik. Di yan.
Ito. Sa first floor ba?
Two.
Asa? Putang gala ka! Where, where you at? Ayun na, ayun na, ayun na. Is, sa likod mo. You're dead. Ay, pusang gulo ka na dito ulit.
Muntikan na ako. Ayun, admin card, nakapit.
Dalawa pa, dalawa pa. Pwede pa ba umakyat? Kaya natin umakyat.
Dalawa tayo umakyat.
Ah, pwedeng ano. Okay, baba tayo. Ay, is, is.
Uy! Uy!
Wait, babalik ako, babalik ako. Tara na, tara na. Ay,
Ay, iwan. Hindi iwan. Pwede mag... May abag, may abag dito, may abag dito. Timang nandito ata. Nandito ata.
Diyan, diyan, diyan.
Timang nandito.
Puti!
Akyat ako.
second floor, second floor. Second floor siya, second floor.
Ayun.
Isa pa, isa pa.
Walang something dito.
Na lang.
Isa pa, isa pa.
Naku.
<laughs> Yo, what's up, yo? Akyat, umakyat na. <laughs> Dadalhin ko sa first floor. First floor, here we go.
Eight, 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 eight. Tama. Ayun, blue. Tara na. Okay.
Okay. <laughs>
Yeah.
Ayun na, labas na, labas na, labas na.
Okay na.
Labas na. Gate, pinto, pinto.
You know?
<laughs> Sanggala.
Yes!
Nice one. G G yun.
<chuckles> Ay, saan niyo nakita yung code?
Dun sa may ano, yung paikot, pwede mong ilot.
May malawak na room. Parang ano, parang yung room na parang classroom na malawak.
Ah, okey. May nakasulat sa pader, gano'n? Ang gala, G G, okey na.